Iba't-ibang mga simbahan sa bansa, patuloy ang pagbuhos ng panalangin para ho sa kagalingan ni Pope Francis. Si Cardinal Advincula, mga Kabombo at Christian Nation, abay pangungunahan ito hong isang prayer vigil sa lungsod ng Maynila ngayong hapon. Alam natin ang buong detalye, may balita si Bombo Grant Hilario.
Patuloy na bumuhos ang mga panalangin ng mananampalatayang Pilipino para sa kasalukuyang pinuno ng Simbahang Katolika na si Pope Francis, kung saan isinasagawa ngayon ng iba't ibang mga simbahan ang patuloy na pagdarasal upang makarecover mula sa iniindang sakit ang naturang Santo Papa. Ito ay matapos ilabas ng Arsobispo ng Maynila na si Archbishop Jose Cardinal Advincula ang isang apela na nag-aanyayang isama ang intensyon ng kagalingan sa mga idinaraos na misa sa maraming parokya. Dahil dito, patuloy na inaanyayahan ng mga pinuno ng simbahan ang publiko na idalangin ang mabilis na pagpapabuti sa kalagayan at sitwasyon ni Pope Francis. Isa sa mga ito ay ang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na si Cardinal Pablo Virgilio Ambo David na hinimok ang mga Katoliko na ipagpatuloy ang kanilang pagdarasal para sa Santo Papa.
I hope we all continue to pray for our dear Holy Father, Pope Francis. You know already from the news that he is suffering from a serious case of pneumonia and he's having difficulty breathing. But actually, I got the news that when he woke up, he was feeling a little better, and the doctors are seeing already some improvement. And he's very grateful for all the people who are joining him in prayer.
Maaalala na naging malapit sa puso ng mga mananampalatayang Pilipino si Pope Francis matapos itong bumisita ng ilang araw noong taong 2015 dito sa bansa. Kaya naman, ang Archdiocese of Manila ay magsasagawa ngayong araw ng isang prayer vigil para sa naturang Santo Papa na pangungunahan naman mismo ng Arsobispo nito na si Archbishop Jose Cardinal Advincula sa Manila Cathedral. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!